Umabot po sa mahigit 4.3 billion pesos ang tinatayang halaga po ng hinihinalang shabu na natagpuang palutang-lutang sa katubigan po ng Western Pangasinan itong mga nakaraang araw. Sa loob ng tatlong magkakasunod na araw, 19 na mangingisda ang nakadiskubre ng kabuang 42 na sako na naglalaman ng 588 vacuum-sealed plastic packs sa mga baybayin ng Agno, Bani at Bolinao. Tinatayang 630 kilo ang kabuuan ng bigat ng mga nakuhang kontrabando. Dahil dito, mas pinaigting pa ng Philippine Coast Guard ang pagbabantay sa baybayin at pinalakas ang koordinasyon sa iba pang law enforcement agencies upang matugunan ang banta ng posibleng pagpasok ng mas marami pang ipinagbabawal na gamot. Samantala, dalawang karagdagang sako rin ng hinihinalang ilegal na droga ang isinuko ng mga mangingisda sa may Santa Cruz, Ilocos Sur na kahalintulad ng mga napadpad sa baybayin ng Pangasinan. Patuloy monitoring ng mga otoridad sa posibilidad na may iba pang kontrabando na natangayin po ng agos sa patungong hilagang bahagi ng bansa. Hinimok ng mga otoridad ang publiko, lalo na ang mga nasa baybayin, na agad na i-report sa kinauukulan ang anumang kahina-hinalang bagay na makikita sa laot upang mapanatili ang seguridad sa komunidad.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.